Araw, mga katinda. Ito na naman tayo. Upload, upload naman tayo. Yan, salamat ninyo sa araw-araw na pagbantay sa amin. Yan, gusto ko lang magpasalamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga upload. Mapa-shorts videos man o long video. Thank you so much sa mga nagpa-play ng aking mga upload. Mapakanta man or mapa-video. Salamat, salamat sa inyong lahat. More viewers pa at more subscribers. Thank you so much. Thank you so much for watching, mga ka-YouTube. Yan po ang aking munting tindahan. Kahit papano ay napapaikot ko naman, kahit konti-konti lang ang aking nabebenta maghapon. Salamat, mga kapitbahay, sa patuloy niyong suporta. Thanks for watching.